Ito guys, namulot tayo guys ng mga manggang nahulog. Papakain natin sa ating mga itik saka pato. Pakainin natin sila. Ayan na guys, kumakain na sila. Ayan na sila, kumakain na. Ayan, kumakain na sila. Ayan guys, kumakain na sila. Ayan. Ayan, ang mga alaga natin. Oh, andyan din yung kambing natin, oh. Sa ilalim. Ayan, kumakain na yung mga alaga natin na itik saka pato. Ayan guys. Oh, puro kain na sila. Ayan, ating mga alaga. Ayan.